Hello guys, gandang tanghali. Putulin na rin puno din guys, oh. Ari yung malaking puno ng aya. Baka tumumba din sa kuryente. Ayan guys, oh. Pagtulong-tulungan na lang.
Bakit?
Ayan guys, oh. Putulin na.
Diretso, diretso! Diretso, diretso! Diretso! Diretso!
Daming bunga, oy, ang daming bunga.
Laga pa kay.
Oh, ang daming bunga.
Ayos na yan.
Ayos pa kaya yan?
Oo, tayo lang yan. Tadyang kayo ng itsura niyan.
Ay, gapok na talaga. Gapok na gapok na talaga.
Delikado.
Gapok na gapok na talaga.
Yun guys, oh, putol na. Medyo nawala ng pangamba sa bagyo. Laki, oh. Salamat sa panonood.